Hi mga ka-J A M J, magandang umaga at magandang gabi po sa inyong lahat. Ayan po pala yung binigay po ng boss po ng papa ko na beef tapa na Macau specialty. Nagpainit po muna si Papa ng kawali bago po ilagay yung mantika. Naglagay na po dyan si Papa ng dalawang itlog. Hayaan na muna po natin siyang maluto at and syempre po kapag naluto na po siya, kailangan na po natin siyang hanguin. Ayan po. At ayan na po pala yung beef tapa na binigay po ng boss po ni Papa na si Ma'am Joy. Thank you po pala, Ma'am Joy. At makikita po natin dyan na malaki po yung beef tapa. At kailangan po natin siyang hiwain sa mga maliliit. Kasi po di po siya magkakasya sa kawali, syempre. <laughs> At ayan na po, naghihiwa na po si Papa. Need po talaga nating hiwain sa maliliit para po habang kumakain di na po natin hihiwain. At para hindi na rin po tayo mahirapan, syempre. At naglagay na po dyan si Papa ng beef tapa para po makapagluto na po kagad and makakain na. Yan, ganda-ganda ng setup. And wait na lang po natin siyang maluto. Ayan po pala si Kimo, alagang manok. Ay, este isda po pala nila Papa. Ayan po, masunurin po yung pusa na yan. <laughs> Isda na yan. At binigyan po pala nila ng pangalan yan at si Kimo po siya. At hindi lang po yan yung isda, ayan pa po. Ayan po yung naunang mga isda nila Jenna. And bago lang po si Kimo sa amin. And ayan na po, luto na po yung beef tapa natin. Kailangan na po natin siyang hanguin para hindi na po siya matusta or masunog. At para po sa sinangag po natin, kailangan po natin talaga ng bawang kasi po masarap po talaga ang sinangag kapag may bawang. Ayan po. Ang ganda po ng setup ng terrace namin kasi po sila mama at papa po nag-aalaga ng mga halaman po dyan. At ayan pong sibuyas is para po yan sa suka po natin. Pangmalakasang suka po yan ni Papa. At kumuha na po dyan si Papa ng bawang para po maggisa na po para sa sinangag po natin. Hintayin na lang po natin na maluto yung bawang at para po malagay na yung kanin. Naglagay na po si Papa ng kanin para po makapagluto na po ng sinangag. Halu-haluin niyo lang po yan hanggang sa maluto po. And ayan na po, okay na po yung sinangag natin and pwede na po natin siyang ilagay sa lalagyanan. At sorry nga po pala sa boses ko kasi po sinisipon talaga ako. Sorry po. <laughs> Pagtapos po ilagay yung sinangag sa lalagyanan is mag-set up na po tayo. At para po mas appetizing po yung atake, di ba? Ganun. Naglagay na po pala dyan si Papa ng beef tapa and egg or itlog. At naglagay din po pala dyan si Papa ng kamatis.
Malapit na po tayo sa exciting part. At tingin pa lang po, nakakagutom na po talaga siya. At ayan na po, mukbangan na! At ayan po pala yung suka na ginawa po natin kanina. And syempre, hindi po mawala ang sibuyas at sili. Kumuha na po dyan si Papa ng isang beef tapa and sinawsaw niya na po sa pangmalakasang nating suka. If curious po kayo kung ano pong lasa ng beef tapa is matamis po siya na basta po masarap po talaga siya. Ang hirap po niyang i-explain basta po masarap. At kumuha po dyan si Papa ng kamatis, beef tapa po syempre, and fried rice po natin. Yan po. Yan po. Arr. At masarap po talaga kaya approve po sa papa ko. At ang bunsong kapatid ko naman po na si Jenna ang kakain. Arm. Opo nga pala, kami lang po palang tatlo ang kumain dyan kasi po busy po si ate and si kuya po is nagbabasketball. And minsan lang din po ako makasama sa vlog ni Papa. Nagkataon lang po na wala po akong ginagawa that time. Kaya nahaya rin po ako ni Papa dyan sa pag-vlog. And akala ko po mag-video lang po ako kaya hindi po ako nakapag-prepare po ng maayos. At naka-white t-shirt po ako niya kasi po galing din po ako sa practice niya. Pag-uwi ko po, nakatulog po kagad ako. And kaya hindi po ako nakapagpalit po kagad kasi po nagbantay po kagad ako ng tindahan. And inaya po ako ni Papa. Kami. Akala ko lang po ako po yung magbibideo pero kasama din po pala ako sa vlog. Pero syempre okay lang po yun kasi po para din po sa vlog po ni Papa yun. Support lang din po ako syempre. If nakaabot po kayo sa part ng video na ito, gusto ko lang po sa inyo magpasalamat dahil patuloy niyo po sinusuportahan si Papa sa pagbablog niya. And shoutout po pala dyan sa mga classmate ko. Hello po! <laughs> Share niyo to ah. Ayan, pa-cute pa yan siya. Ganyan talaga yan siya. <laughs> At kaming tatlo naman po yung kakain dyan. Dapat po sabay-sabay po sana kami susubo dyan. Kaso inunahan ko sila. <laughs> Matakaw yarn. Arm. Ang laki ng subo dyan ni Jenna. Gutom na gutom. <laughs> Gutom yarn. And syempre, hindi lang po kami yung kumain dyan. Tinirhan din po namin sila ate at si kuya. And si mama din po. Maraming salamat po sa mga nanood sa video na ito. Sana po pagpatuloy niyo po ang panonood ninyo. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Bye-bye! Mwah!